Kamusta ka, aking minamahal na pamilya dito sa ating espasyo ng pagbabago at pag-asa? Ngayon, pag-usapan natin ang isang karanasan na marami sa atin ang pamilyar pero bihirang pinag-uusapan ng malalim. Alam mo ba yung pakiramdam na bigla kang nagising sa gitna ng gabi? Hindi dahil sa ingay, hindi dahil sa gutom, kundi parang mayroong pilit na bumubulong sa iyong isip. At madalas, mangyayari iyan sa mga oras na hindi pangkaraniwan, tulad ng alas tres ng umaga. Mayroon bang espesyal sa oras na ito? Ito ba ay aksidente lang o may mas malalim na kahulugan? Manatili ka at sabay nating alamin dahil kung nararanasan mo ito, may mahalagang mensahe ang langit para sa iyo. Ang paggising mo sa oras na ito ay hindi lamang isang paggising ng iyong katawan, kundi isang paggising ng iyong kaluluwa. At sa mga susunod na minuto, ipapaliwanag ko sa iyo kung paano mo ito magagamit upang magbago ang iyong buhay, magkaroon ng malalim na kapayapaan, at matuklasan ang tunay mong layunin. Kung nararamdaman mo na may koneksyon ito sa iyo, ay click mo na ang like button at sabay tayong sumisid sa malalim na karunungan na ito. Naaalala ko pa noon, bata pa ako, madalas akong nagigising ng maaga. Hindi ko maintindihan. Walang ingay, walang masamang panaginip. Pero mayroong parang humihila sa akin palabas ng kama. Sa simula, akala ko normal lang. Pero habang lumalaki ako, napansin ko, ito ay isang paulit-ulit na karanasan. Madalas, alas tres ng umaga, o medyo mas maaga, o medyo mas huli. Parang may orasan sa loob ko na nagsiset mismo sa oras na yon. Hindi ko alam noon, pero ngayon naiintindihan ko na, ang mga sandaling iyon ay hindi lang simpleng paggising. Ang mga iyon ay mga portal. Mga pagkakataon kung saan ang mga pader sa pagitan ng ating mundo at ng espiritual na mundo ay nagiging manipis. Ito ang unang bagay na kailangan mong maunawaan. Ang alas tres ng umaga ay madalas na tinutukoy bilang oras ng lobo o oras ng espiritu. Sa iba't ibang kultura at paniniwala, ang oras na ito ay may espesyal na kahulugan. Bakit? Dahil ito ang pinakatahimik na oras ng araw. Ang ingay ng mundo ay humihinto. Ang isip ng karamihan ay tulog pa. At sa katahimikan na yon, mas madali nating marinig ang mga bulong ng universo, ang mga mensahe mula sa langit. Kung nagising ka sa oras na ito, hindi ito tanda ng insomnia. Hindi ito tanda na may mali sa'yo. Sa katunayan, ito ay isang napakalakas na tanda na mayroong isang bagay na napakahalaga na gustong ibahagi sa iyo ang iyong mas mataas na kapangyarihan, ang Diyos, o ang universo, depende sa iyong paniniwala. Pero paano natin malalaman kung ang paggising ay isang mensahe o sadyang gising ka lang dahil sa stress? Dito papasok ang kaunting neurosiyensya at psikolohiya.
Ang ating utak ay isang napakakomplikadong organ. Mayroon tayong tinatawag na circadian rhythm na siyang nagkokontrol sa ating pagtulog at paggising. Ngunit, bukod sa pisikal na orasan na ito, mayroon din tayong spiritual antenna na nakakabit sa ating kaluluwa. Kapag ang ating katawan ay nasa pinakamalalim na estado ng pagtulog, ang ating isip ay mas bukas sa mga subtle na enerhiya. Sa oras na ito, ang ating subconscious mind ay mas aktibo, at mas handa tayong tumanggap ng mga intuisyon, mga ideya, at mga direksyon na hindi natin napapansin sa oras na gising na gising tayo at abala sa ingay ng mundo. Ang paggising sa ganitong oras ay parang isang paanyaya na lumakad sa isang tahimik na silid kung saan ka lang at ang iyong mas mataas na kapangyarihan ang magkakaroon ng pribadong pag-uusap. Ngayon, bago natin simulan kung ano ang gagawin mo kapag nagising ka sa oras na ito, gusto kong magkwento ako sa iyo tungkol kay Mang Tonyo. Si Mang Tonyo ay isang karpintero na nagtatrabaho ng husto para sa kanyang pamilya. Isang gabi, paulit-ulit siyang nagigising sa alas tres. Sa simula, inis na inis siya dahil nababawasan ang kanyang tulog. Akala niya matanda na siya kaya ganoon. Pero isang gabi, habang gising na gising siya at nakatitig sa kisame, bigla siyang nakaramdam ng isang kakaibang kapayapaan. Sa gitna ng katahimikan, isang ideya ang pumasok sa kanyang isip, bumili ng isang lumang lupa at gawing gulayan. Sa simula, pinagtatawanan siya ng kanyang mga kaibigan. Sino ba naman ang magtatanim sa syudad? Pero dahil paulit-ulit ang paggising niya at ang ideya ay laging naroroon, sinunod niya ang bulong na yon. Ngayon, ang gulayan ni Mang Tonyo ay isa sa pinakamalalaking supplier ng sariwang gulay sa kanilang komunidad, nagbibigay ng trabaho sa marami, at nagbigay ng masaganang buhay para sa kanyang pamilya. Ang paggising ni Mang Tonyo ay hindi aksidente, ito ay isang divine appointment. Kaya kung nagising ka rin, huwag mo itong baliwalain. Narito ang mga bagay na maaari mong gawin. Unang-una, huwag kang magmadali na bumalik sa pagtulog. Sa halip, yakapin mo ang sandali. Ang oras na ito ay isang regalo. Simulan mo sa pasasalamat. Magpasalamat ka dahil binigyan ka ng pagkakataon na maging gising habang natutulog ang mundo. Magpasalamat ka dahil buhay ka at mayroong mahalagang mensahe para sa iyo. Ang pagpapasalamat ay nagbubukas ng iyong puso at isip sa mga positibong enerhiya at sa mga mensahe na naghihintay na ibigay sa iyo. Pangalawa, lumabas ka sa iyong kwarto kung kaya mo at humanap ka ng tahimik na espasyo. Kung hindi, manatili ka lang sa iyong kama, basta siguraduhin mong tahimik ang paligid.
Ang mahalaga ay makalikha ka ng isang kapaligiran na conducive para sa pagtanggap ng mga mensahe. Sa oras na iyon, ang iyong intuition ay nasa rurok nito. Ang iyong gut feeling ay mas matalas. Ang mga ideya na biglang pumasok sa iyong isip ay hindi lang random na kaisipan. Ang mga iyon ay bulong mula sa kaluluwa, mula sa Diyos, o mula sa iyong mga gabay. Minsan, ito ay isang solusyon sa problema na matagal mo nang dinadala. Minsan, ito ay isang ideya para sa isang bagong proyekto. Minsan, ito ay isang paalala na tawagan ang isang mahal sa buhay. Ito ang ikatlong susi, magtanong ka. Sa tahimik na sandaling iyon, magtanong ka sa iyong sarili, o sa Diyos, o sa universo. Anong kailangan kong malaman? Anong direksyon ang kailangan kong tahakin? Anong problema ang kailangan kong ayusin? Paano ko matutulungan ang aking sarili at ang aking mga mahal sa buhay? Hilingin mo ng may buong puso at taos-pusong intensyon. Magugulat ka sa mga sagot na darating. Hindi ito darating na parang isang boses na nagsasalita sa iyo, ngunit ito ay maaaring dumating sa anyo ng isang malinaw na ideya, isang pakiramdam ng kapayapaan na sumasakop sa iyo, o isang pakiramdam ng paggabay. Para sa ilan, ito ay maaaring isang sipi sa Biblia na biglang sumagi sa isip. Para sa iba, isang malinaw na vision. Ang mahalaga ay maging bukas ka. May kwento ako sa iyo ng isang dalaga, si Aling Nena. Si Aling Nena ay matagal nang may sakit at ramdam na ramdam niya ang pagod at bigat ng kanyang kalusugan. Isang gabi, nagising siya sa alas dos na medya ng umaga. Imbes na matulog ulit, nagdasal siya. Hindi pormal na dasal, kundi isang puso na nag-uusap sa Diyos. Nagtanong siya, "Panginoon, ano ang plano mo para sa akin? Pagod na po ako. Ano ang dapat kong gawin?" Sa mga sandaling iyon, mayroong bumulong sa kanyang isip, hindi boses, kundi isang malinaw na kaisipan, maglakad ka sa umaga. Magbasa ka ng salita ko araw-araw. Simple lang, pero dahil sa kanyang pagiging bukas, sinunod niya. Naglakad siya araw-araw. Nagbasa siya ng Biblia. Unti-unti, bumalik ang kanyang sigla. Hindi lang pisikal, kundi pati espiritual. Ang kanyang pananampalataya ay lumalim at naging inspirasyon siya sa marami. Ang paggising ni Aling Nena ay naging simula ng kanyang paggaling at espiritual na pagbabago. Nakikita mo ba kung gaano kalaki ang potensyal ng mga sandaling iyon?
Ngayon, mayroon kang isang bagong pananaw sa mga paggising sa alas tres ng umaga. Alam mo na hindi ito simpleng aksidente. Ito ay isang imbitasyon. Ito ay isang pagkakataon. Ito ay isang pagpapala. Kaya ang tanong ngayon ay, paano mo gagamitin ang imbitasyong ito upang tunay na baguhin ang iyong buhay? Ang susi ay ang pagkilos. Hindi sapat na marinig mo ang mensahe. Kailangan mong kumilos dito. Hindi ibig sabihin na kailangan mong gawin ang lahat ng sabay-sabay, ngunit ang kahit maliit na hakbang ay may malaking epekto. Kung may ideya na pumasok sa iyong isip, isulat mo agad. Kung may inspirasyon kang magdasal, magdasal ka. Kung may naisip kang bagong direksyon, simulan mo ang pagpaplano. Dahil ang oras na iyon ay sagrado, ang mga mensahe na dumadaloy ay may kasamang kakaibang kapangyarihan. Ito ay parang isang buto na itinanim sa pinakamabuting lupa. Kung aalagaan mo, ito ay mamumunga ng sobra-sobra. Maraming beses, ang paggising na ito ay isang tawag sa pagkilos para sa iyong layunin. Maraming mga dakilang leader, inventor, at artista ang nagsasabi na ang kanilang pinakamahusay na ideya ay dumating sa kanila sa gitna ng gabi. Bakit? Dahil sa oras na iyon, ang ego ay tahimik, ang mga distraction ay wala, at ang purong inspirasyon ay makakadaloy ng walang hadlang. Kung minsan, ang paggising sa alas tres ng umaga ay hindi upang magbigay sa iyo ng bagong ideya, kundi upang magbigay sa iyo ng kapayapaan. Maaaring ikaw ay may dinadala na mabigat na problema. Maaaring ikaw ay nag-aalala tungkol sa kinabukasan. Sa halip na magpanik, subukan mong maglaan ng ilang sandali para sa pagninilay-nilay. Isipin mo na ang iyong mga problema ay inilalagay mo sa kamay ng Diyos. Isipin mo na ang liwanag ng pag-asa ay pumapasok sa bawat sulok ng iyong puso. Ang pagtitiwala ay isang napakalakas na gamot sa takot. At sa oras na iyon, mas madaling magtiwala. May kwento pa ako sa iyo, ito ay mula sa isang kaibigan. Tawagin natin siyang Bea. Si Bea ay isang Messi na matagal nang naghihirap sa ibang bansa. Laging gising sa alas tres dahil sa homesickness at pag-aalala sa kanyang pamilya. Isang gabi, habang nag-isip siya, bigla siyang nakakita ng larawan ng kanyang ina na masaya. Tapos may narinig siyang bulong sa kanyang puso, kailangan mo ng pahinga. Magtiwala ka. Hindi ka nag-iisa.
Sa sumunod na araw, humingi siya ng day off, isang bagay na bihirang mangyari. Sa araw na iyon, nakita niya ang isang poster ng isang seminar tungkol sa financial literacy para sa mga busy. Sumali siya. Doon niya nalaman kung paano palagin ang kanyang pera at umuwi ng maaga sa Pilipinas. Ang kanyang paggising sa alas tres ay hindi lang tungkol sa pag-aalala, kundi tungkol sa paghahanap ng solusyon at pagtitiwala sa plano ng Diyos. Ito ang punto, ang mga oras na ito ay hindi lang para sa mga may malalaking problema. Ito ay para sa bawat isa sa atin na gustong lumago, gustong magbago, gustong maramdaman ang koneksyon sa isang bagay na mas malaki kaysa sa ating sarili. Ikaw ay espesyal. Ang iyong kaluluwa ay may kakayahang marinig ang mga hindi naririnig ng iba. Ang iyong intuisyon ay isang regalo. Huwag mong ipagwalang bahala ang iyong sarili. Ang iyong paggising sa alas tres ng umaga ay isang paalala na ang iyong potensyal ay walang hangganan at ang iyong lugar sa mundong ito ay may dakilang layunin. Ngayon, mayroon akong isang maliit na hamon para sa iyo. Sa susunod na magising ka sa mga oras na iyon, imbes na magpanik o magalit, subukan mong sundin ang mga hakbang na ibinahagi ko. Magpasalamat. Huminga ka ng malalim. Magtanong ka. At pinakamahalaga, makinig ka. Ang mga mensahe ay hindi laging darating agad. Kung minsan, ito ay kailangan ng practice. Pero ang mahalaga ay binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataon na makakonekta. Alam mo, ang ating buhay ay parang isang hardin. Kailangan itong diligan, alagaan, at linisin. Ang mga oras na ito sa gitna ng gabi ay parang ulan na nagbibigay buhay sa mga buto ng iyong potensyal. Huwag mong hayaang masayang ang pagpapalang iyon. Ang bawat paggising ay isang bagong pagkakataon upang bumuo ng isang mas matibay na pundasyon para sa iyong sarili, para sa iyong pananampalataya, at para sa iyong kinabukasan. Ngayon, may tanong ako sa iyo. Sa mga nakaraang paggising mo sa ganitong oras, mayroon ka bang naramdaman o naisip na kakaiba? Ibahagi mo naman sa comment section. Gusto kong malaman kung paano ito gumagana para sa iyo at kung anong mga mensahe ang natatanggap mo. Ito ay makakatulong sa ating komunidad na maunawaan na hindi sila nag-iisa at marami sa atin ang may ganitong karanasan. At habang ginagawa mo yan, isipin mo kung gaano ka kahalaga. Ang iyong pagkakaroon sa mundong ito ay hindi isang aksidente. Ikaw ay likha ng isang dakilang kapangyarihan, may layunin, at may kakayahang gumawa ng hindi kapani-paniwala na mga bagay. Mga kapatid, ang paggising sa alas tres ng umaga ay higit pa sa pisikal na kaganapan.
Ito ay isang paanyaya sa espiritual na paglago. Ito ay isang paalala na mayroong isang mas mataas na kapangyarihan na gumagabay sa iyo, nagmamahal sa iyo, at nais na makita kang umunlad. Huwag kang mag-alala kung minsan ay hindi mo maintindihan agad ang mensahe. Ang mahalaga ay ang iyong pagiging bukas at ang iyong kagustuhang makinig. Ang iyong paglalakbay ay napakaganda at puno ng potensyal. Ang bawat hakbang, bawat paggising, bawat tahimik na sandali ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong tunay na sarili at sa layunin na inilaan para sa iyo. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Nandoon ang Diyos na gumagabay sa iyo. Nandoon ang universo na nagbibigay ng mga palatandaan. At nandoon ako nakasama mo sa bawat hakbang. Ang bawat isa sa atin ay mayroong sariling kwento, sariling pagsubok, at sariling mga paggising. Ang mahalaga ay ang ating tugon sa mga paggising na iyon. Ang ating pagnanais na matuto at lumago. Kaya kung sa susunod na gabing magising ka sa alas tres ng umaga, imbes na magtago sa kumot o mag-scroll sa telepono, subukan mong huminga ng malalim. Magdasal. Mag-isip. Makinig. Maaaring ang sagot na matagal mo nang hinahanap, o ang inspirasyon na magbabago sa iyong buhay, ay naghihintay lang sa tahimik na sandaling iyon. Ang iyong kaluluwa ay handang tumanggap. Ang iyong isip ay handang umunawa. At ang iyong puso ay handang magmahal at lumago. Ngayon, bago tayo maghiwalay, gusto kong magdasal tayo para sa bawat isa sa atin na nagigising sa mga oras na ito, para sa mga naghahanap ng gabay, at para sa mga gustong palalimin ang kanilang koneksyon sa langit. O mapagmahal na Diyos, kami po ay lumalapit sa iyo sa oras na ito, puno ng pagpapakumbaba at pagpapasalamat. Salamat po sa buhay na iyong ibinigay, sa bawat paghinga, at sa bawat sandali na iyong inilaan para sa amin. Salamat po sa mga paggising sa gitna ng gabi, sa mga sandali ng katahimikan kung saan kami ay iyong iniimbitahan na makipag-ugnayan sa iyo. Patawarin po ninyo kami sa mga oras na aming ipinagwalang bahala ang mga bulong ng iyong espiritu, sa mga oras na kami ay natakot sa hindi namin naiintindihan. Hinihiling po namin ngayon ang iyong karunungan at pag-unawa. Naway bigyan mo po kami ng kakayahang makinig ng mas mabuti, na maramdaman ang iyong presensya ng mas malalim, at naunawain ang mga mensahe na iyong ipinapadala. Gabayan mo po kami sa bawat paggising, na ito ay maging simula ng mas malalim na koneksyon sa iyo at sa aming TunayNaLayunin. Tulungan mo po kami na gamitin ang mga sandaling ito upang makahanap ng mga solusyon sa aming mga problema, ng inspirasyon para sa aming mga pangarap, at ng kapayapaan para sa aming mga puso. Alisin mo po ang takot at pag-aalala, at palitan ng pananampalataya at pagtitiwala sa iyong plano.
Naway ang bawat paggising ay magdala sa amin ng pag-asa, pagpapanibago, at pag-asa sa isang mas magandang bukas. Pinoprotektahan po ninyo kami sa lahat ng oras, sa gabi man o sa araw. Naway ang iyong Espiritu Santo ang maging tanglaw namin sa dilim, at ang iyong pagmamahal ang maging aming kanlungan. Nagtitiwala po kami sa iyong dakilang plano, Panginoon. Ito po ang aming panalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa paglalakbay na ito, aking minamahal na pamilya. Sana ay nagbigay ito sa iyo ng inspirasyon at bagong pananaw. Kung nagustuhan mo ang videong ito at naniniwala ka na makakatulong ito sa iba, huwag kalimutang i-share ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ay click mo na ang subscribe button at ang bell icon para lagi kang updated sa ating mga susunod na transformative videos. Alalahanin mo, ikaw ay mahalaga, may layunin ka, at ang iyong buhay ay puno ng kahulugan. Ang pinakamahusay na bahagi ng iyong buhay ay nakahanda ng mangyari. Ingat ka palagi at magkita-kita tayo ulit sa susunod na video.